Maadik siya sa iyo. Gawin ang simpleng bagay na ito. Gagawin ito sa araw ng Huwebes. Mag-aalab ang inyong pag-ibig na kahit sinong humadlang ay walang magagawa. Dapat kang walang puot at galit sa iyong puso kapag gagawin mo ang spell na ito. Gagawin mo ito pagkatapos ng alas tres ng hapon at wala kang dapat inis sa iyong isipan. Kumuha ka ng papel at isulat mo kung gaano mo siya kamahal. Isulat mo rin ang pangalan mo sa papel. Saka ito sambitin. Uli Zor Puntundok. Saka sambitin ang lahat ng nakasulat sa papel, saka ito sunugin. Ipunin mo ang abo at ilagay ito sa isang pula o itim na tela. Ilagay mo ito sa iyong bag at lagi itong dalhin. Mag-ingat sa spell na ito. Ito ay simple ngunit malaki ang epekto nito sa isang tao. Sundin ang lahat ng hakbang at kondisyon.
Gawin ng tama ang video na ito at dapat ay walang ibang makakaalam na ginawa mo ito. Kung ikaw ay may katanungan ay maaari mo kaming i-message sa PhilippineOne Foundation Facebook page.